Guys, so mayroon tayong sugpo, guys. Simpleng lutong ano lang, guys, ang bahay. Sugpo. Kumukulo pa, guys, oh. Shout out kay Ma'am Geraldine, kay Regio ng Singapore, kay Insan Wok Jagrans, shout out. Kay Jocelyn Yamamoto. Kay sa Team Pasyaw dyan, kay Idol Boy Pasyaw, Ma'am Joel Jean, shout out. Kay Ate Pangyaw is, shout out. Ate Sambil, shout out sa iyo. Kay Mama Joyce TV Official, shout out. Kay Rene Guruta, shout out sa iyo. Kay Tol Idasok. Kay Tol Side Eye, shout out. Kay Sky Jean Iran, shout out sa iyo. Ito yung simpleng lutong ulam, guys. Sugpo, guys. Lalagyan po siya, mayroon po yung oyster sauce. Tsaka lalagyan din niya ng Sprite, guys. Shout out kay Ate Norain. Tsaka kay Mami Boots, shout out. Yan, kumukulo siya, guys, oh. Yan.
Kayo tapos na ka, oh.
Yan, guys. Yan na muna, guys. Maraming salamat sa inyong pagpapanood.